International supporters. Chat chat ko na lang.
So ayun mga kalingap, mag-ingat po tayo ano, diyan sa mga wakwak. <laughs> Sa mga wakwak.
What's up?
Okay na?
Hmm?
Yan na. Baka wawakwakin kayo.
Kung tayo.
Kasama niyo po ba si Papa JOM'S? Hindi po.
Parang yung paayaw pa rin.
Ah, medyo ano pa rin siya. Ewan ko dun kay Papa JOM'S. Ano nangyayari dun?
Naglulungkot siya.
Parang walang gana.
Kawawa man.
Parang na, nawawalan mo siya ng ano.
Dito sa Lighthouse. Akala ko mapanaga kayo, kuya.
Umo.
Sa mapanaga daw sila.
Sino?
Sila
Ah, pala ito sila,
Kanina pa yun ah, umaga.
Kalam P G.
masusundo na po sila po.
Oo, Lods, benta ko na siya pag naayos. Ay, di ako naniniwala.
Eh, pa, kailangan i-comfort mo si Tat
Bro,
Ay, gagamitin
si Jom.
yung presyo ni Ayuda, kapresyo ng
mo.
Comfort mo.
pagpaayos mo.
Nawawalan na ng pag-asa.
Thunders basher ni Joy. Bakit bakit po ang daming ano, nagbabash kay Joy? Wala naman dapat i-bash po kay Joy.
Puntahan natin si Papa James.
Ah, dami, grabe.
Ah, may grupo.
Bakit po kayo galit na galit kay Joy?
Puntahan natin si Papa James mamaya.
Kami nga mismo, kasama namin si Joy palagi, pero di naman po kami, wala po kami nakita sa kanyang ano eh, mali.
Puntahan natin bukas. Comfort natin. Ano? Tingnan mo. Sino ito?
Dapat nga po tayo yung mag-ano sa kanya, mag, ano yun,
Tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo mga kamera.
Ah, mag-motivate.
mag-motivate kasi mga bata pa po yan, mga Kalingap Angels.
Tanggalin.
Sila po ay nagsusumikap para
Kasi mo,
Dito, dito.
maabot nila yung pangarap at matulungan ang kanilang pamilya.
Yan.
Kung may
Diba kuya?
Yes, of course.
nakitang mali, tulungan na lang maging mas maayos.
Oo, yan. Mag, ah, kumbaga, ano, mag-advise tayo sa maayos na paraan.
Mag-improve. Ayos na paraan.
Uh, positive, ano, criticism.
hindi yung maggagalit kayo tayo kaagad.
Kasi kapag mag-advise ka yung parang nambabash ka, ang negative effect yun.
Oo, ay hindi yun, negative yun. May hate yun ay.
Uso pa naman ngayon mga anxiety, depression.
May hate. Eh, si Joy kahit, kahit yan na pangiti-ngiti lang, ano po yan, pag siya lang mag-isa, dun niya dinaramdam yung mga masasakit na salita po. Buti na nga lang, salamat sa mga nagsusuporta kay Joy, sa DanJoy po. Dahil po sa inyo ay muling, uh, muling naging ano si Joy, uh, positive.
Danjoy. Kaya nga, bumalik yung ngiti ni
Nakalimutan niya yung mga, oh,
Salamat sa suporta
Diwata.
nakalimutan niya yung mga problema.
sa Danjoy po.
Kahit ilang beses siya nabash noon, nakalimutan niya yung mga pangbabash sa kanya, di, hindi siya nagsalita. Kaya salamat po. Mas maraming nag, ano, mas lalong nag dumami yung nagmamahal sa kanya. Ayan. Bukas po, uh, meron po tayong uh, DanJoy, uh, meron tayong uh, tawag dyan, feeding, feeding program.
Sige.
Uy, kailangan tayo
Masayaw tayo doon.
Ay!
bukas. Oo.
Oh, masayaw tayo sa feeding program.
Yung ano natin, yung TikTok,
Para ano,
Ay, grabe.
TikTok.
may mga intermission, masayaw tayo.
Ano yun? Ano yun?
Pagdugtungin natin yun, mga TikTok.
Danjoy Fanatics
Oh, yung mga TikTok natin.
Oo,
Nationwide.
Then Joy.
pagdugtungin natin yun.
Tapos may mga games, ganyan.
Yes, yan.
Shoutout po, kala Tita Helen. Yun po yung
Yan, shout out po.
Ayun.
nag-sponsor.
Ay, salamat Tita Helen sa
Oh, Tita Helen, shout out.
Helen, shout out.
Danjoy Fanatics Nationwide.
pa-sponsor po. Mapapahataw na naman si Kalingap RAB at Kalingap Tata nito bukas.
Ed C, mamaya.
Kuya Rab, may gusto iwakwak si Biancy.
Feeding program bukas.
Ay, di yun magpapawakwak si Biancy.
Bukas.
Imposibleng mawakwak yun.
<laughs> Andito si Bulong, oh.
Posibleng mawakwak si Biancy?
Si Bulong nang bahala dyan.
Ayan si Bulong Master, oh.
Ayaw ni Bulong ipawakwak.
Kami na lang wakwak wakwakin nyo.
Kami na lang wakwakin nyo.
Kaya wakwakin niyo.
<laughs>
Kuya Gilo.
Kami na lang wakwakin nyo.
Joke lang.
<laughs>
E D C mamaya daw po.
Ha?
Mamaya daw po,
E D C, E D C
Ay,
E D C daw po.
mamaya po.
E D C mamaya.
Ah, mamaya po, E D C.
Abangan nyo, E D C.
Grabe, nakakilig po yun.
Ah, grabe. Ah, yan.
Nakakilig po yun.
Excited na ako, guys.
Kaabang-abang yan mamaya. Excited na.
Ako rin. Magdala kayo ng ano, pamunas.
Excited tayo lahat, ano?
Sana part fifty-two, magyakapan na sila para bati na sila.
Pamunas.
Ay,
Ay, hindi natin
Uy, grabe.
depende po yun sa kanila.
sure.
<laughs> Tayo naman po ay ano lang tayo eh. Uh, media lang tayo, media. <laughs> Media lang tayo, media.
Mediator.
Ay, grabe mo nagpalipad.
No, na-advise, advice tayo, pero yung pipilitin sila kung ano yung gagawin nila, ay pangit naman po yung ganun.
Pag ayaw nila.
Parang, kumbaga, nanghihimasok ba?
Ay, grabe. Oo.
Mm.
Kaya nga po pag tuwing ma-vlog kami, nagpapaalam muna po ako sa kanila. Nagpapaalam muna, hindi yun basta-basta lang na ano.
May consent, may ganun.
Oo.
So, my God.
Lalo na kay Carla po. Kasi hindi porke beneficiary ay hindi na tayo mag-ano, papaalam. Naku, bakit kaya galit sila kay Joy, nakakaiya kay Ate Imelda? Wag na po. Ayan. O nga pala, wag na rin po natin i-topic po kasi yung mga basher nila Joy, wag na natin i-highlight sa mga reactor po, ano. Wag na natin i-highlight kasi kukunti lang naman po yan.
Mm.
Konti lang, baka bante lang.
So baka mas lalo pang ano, makikita ni Joy. Sa halip na di nakita ni Joy, nakikita na lugod niya yung basher.
Mm.
Na nakita.
Oo, kaya wag na po natin i- ano, i-highlight.
<laughs> Ito, nasasaktan siya ano, Kuya Babs eh.
Tapos yung iba naka-thumbnail pa.
Nasasaktan.
Nasasaktan si, si Kuya Bob na nasasaktan.
Oh, ang president ng Danjoy,
Oo. Kuya Bob.
Ang founder.
nasasaktan ng ano.
Pagtanggol mo si Joy.
Ako na lang ibas nyo.
Uy,
Yan.
Uy!
grabe.
Yun!
Wag, wag si Joy.
Kuya Babs na lang daw po ang i-bash.
Dahil pag nakita ko yung mga pangalan nyo, thumbnail kayo sa live ko.
Ay, grabe.
Ayan.
May
Hindi nga.
Tapang talaga ni Kuya Bobby.
pagbabanta, may pagbabanta.
Tatam Bro, ang dami ko ng tinamnail kaya.
Oh.
Oh, thumbnail mo.
Dami na.
Thumbnail mo.
Masasama kayo sa collection, guys.
Oo.
Nako. Yung mukha niyo, matatamnan ni Kuya Bobby.
Sasama kayo sa ano, Kuya Bob.
Sikat yan.
Oh, sisikat talaga kayo.
Three days sunod-sunod ang million views ng E D C. Ay, grabe.
Ay, grabe.
Grabe.
Woo!
Oo.
Ang E D C kasi ano sila, parang di sila yung ano, slow ano sila eh.
Gradual.
<clears throat> Gradual.
Slowly but surely.
Focus, focus sila, focus.
Hindi, yung, yung views nila mabagal pero tuloy-tuloy.
Solid.
Tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy.
Yun.
Tuloy-tuloy siya.
Yung part seven
Parang.
Di siya yung unang araw malakas na,
kagabi, one million.
Oo.
Hmm.
parang araw-araw
Gumagapang, gumagapang.
Grabe.
gumagapang siya.
Gumagapang yung ano, views.
Salamat po sa mga ano, nagmamarathon.
Oo. Di siya gaya ng ang Jomcar naman, simula pa lang malakas na, ganun.
Salamat sa nagmama, nagmamahal at nagmamaraton
Wala agad.
Mm, nabigla.
sa E D C.
Pero ang ang E D C mabagal pero matagal naman, matagal
Tuloy-tuloy.
Oo.
naman yung pag-angat. Kaya tingnan niyo po. Tatlong milyon pala sunod-sunod, grabe.
Wala yan sa ano. Wala sa Danjoy.
Oo.
<laughs> Apat na episode pa lang. Apat na episode pa lang, kalahating milyon na kagad.
Oo.
Ay, grabe.
Ayan, oo. Pero di natin sila pinagko-compare.
Wala, wala, wala.
<laughs> Hindi yan mag hindi yan magkaaway ah. Iba-iba sila ng ano, Iba-iba sila ng, ah, kumbaga, style.
Hindi mag-away, guys.
Oo.
Kumbaga, masaya lang kami na maganda yung ano, maganda yung kinakalabasan, maganda yung views.
Iba-iba. Oo. Lahat tayo masaya sa success ng ano,
Di, ah, alam mo ang
Success yun.
ng bawat isa.
kagandahan, maliban doon sa ibang love team ni Kalingap Rab, mayroon nadagdagan na ano, panibagong kilig.
Yun.
Oo.
Ano?
Oo, di ba? Panibagong, may kilig na naman sa Danjoy.
Ah, oo.
Ay, oo.
Sa susunod niya, may kilig na naman sa iba, di ba?
Oo.
Hmm.
Maraming mareaksyon na, maraming may live series eh.
Oh, bakit ako?
<laughs>
<laughs> Marami may bulong.
Laging kikiligin.
Kalingap Rab, sana sweet na sila. Sana nga po, sana mapanood nila ito, ang Jomcar, para mag-usap na sila, no? Para bumalik na yung dating ano nila, dating sigla.
Nakakalungkot, nakakalungkot yung ginawa ni Papa Joms,
Dating sigla.
Lubat?
Robot na yata.
pinalabas kami sa pintuan.
Oo nga.
Pero, grabe.
Pin-
Pinalabas kayo.
Hmm.
Pinagtulakan kami.
Nasaktan po si Kuya Babs. Talagang simula nung pinalabas siya,
Grabe si Papa Joms.
Sa tingin ko kasi gusto na rin makausap si Carla nung sila
Tayo na,
masolo.
lang.
masulo lang niya na ano,
Oo,
Kailangan na ng i-charge
magpaliwanag.
di magulo. Ayaw nga, charge natin yan.
itong battery mo. Wala na.
Charge mo na, kuya.
Ano, Chocho? Meron, meron dyan.
May charger ba tayo dyan?
Pairam mo na yan.
Tutol. Yan.
Pairam mo na yung ganyan mo.
Hindi, andyan oh. Meron tayo.
Meron ba?
Meron yan.
Meron dyan sa loob.
Ay, oh, meron pa.
Di na aabot sa one million ang Danjoy. Uy!
Uy,
Ha?
Kuya Bob, may nag-comment, di na daw aabot sa one million.
ay grabe.
Ano masabi mo doon?
Hindi, kasi ganito yon. Tingnan niyo yung takbo ng ano ha, ng, ng vlog ni Kalingap Rab.
Ah.
Pang-apat pa lang, kalahating milyon na.
Ah.
Mm.
Hmm.
Yung ano, yung part, ano, yung prank natin, six hundred, mas seven hundred na eh.
Hindi naman yan. Oh. At saka bro, hindi naman sa ano, noon pa may milyon na si Joy.
Grabe. Ah, oo.
Ay, yan.
Di ba?
Opo.
Tama. Galing, galing mo dun, Kuya Bob.
Sabagay, dati pa lang ano na, ano.
Oo.
Noon pa, lalo na sa Facebook, siya yung pinaka, yung unang sobrang ano talaga, nag, nagpa,
Nasa ano na yan, nasa listahan na ni Kalingap Rab ng mga
Ah.
ano sa akin ng ten million sa
sa views.
ten million views.
Facebook.
Oh, oh narinig nyo ha, galing kay Kalingap Rab, hindi galing sa akin.
Ngayon, baka ano na, fifteen na ata. Siya yung unang nag-set ng ano natin record, si
Yun.
Ng million.
Joy, sa Facebook.
Ah, grabe no. Lakas.
Oh, yun ang
Record holder.
Record hol- holder.
para uma- umangat
Record holder po si Joy.
Oo.
yung Facebook.
Record holder po.